Ito pala oh. May natuklasan ako dito sa gilid ng ano, ito pala yung mga drainage system na spring nila sa uh, ilang mga resort. Ayan oh. Drainage natin, mga linis-linis din ng uh, tubig na umaagos galing sa mga drainage nila doon. Papunta siya ng sapa. Ayan. Oh, ayan oh. Ang linis-linis ng tubig, oh. Pwede inumin. Sariwa yung ano talaga, tubig oh, ayan oh. May drainage pala yan, ano. Yung, yung dyan pala dinidrain yung mga swimming pool nila ano. Malinis pa rin naman eh. Pwede pa rin yan liguan. Kahit hindi mo na filterin yan, malinis pa rin. Dito medyo marumi konti kasi pag umuulan, rumaragasa yan eh. Kaya parang akala mo may kasamang ano, putik yung tubig, pero malinis pa rin. Pag hindi umulan, tubig malinis pa rin siya. Oh, ayan oh. Saka walang basura, walang kalat. <laughs> Ayos na ayos. May kambing pa doon. Alagang kambing. Labangal, purok malipayon. Hmm, ayan, aakyat na ako. Dito sa Pampang, nandito yung mga spring resort. Hmm, ayan. Puro resort yan doon. Simula doon sa Espinosa de Barbo Intes Safe House. Tapos G Family, tapos Stream fifty-five. Meron pa doon Y, Y, L, Y J R. Ang dami pala. Meron pa doon sa pinakadulo din. Bale, sampu na yata lahat ng spring resort dito. Walang gastos sa tubig. Libreng tubig nila, spring. Samantala kung mag water district sila, magkano ang bill monthly? <laughs> Ayos na ayos. Okay sa all right.